Mahal mo siya habang buhay. Pero paano kung sa gabing muli mo siyang nakita, ay may bumabang taong akala mong matagal nang patay, at sinabing hindi na para sa'yo ang puso niya? Gusto mong malaman kung bakit? Panoorin mo to hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mas matitinding kwento, subscribe na at i-comment ang ideya mo. Mahal ko siya habang buhay. Pero noon ko lang nalaman na iba ang kanyang puso. Gabi noon sa Maynila. Umuulan ng maliliit na patak na parang nagmamadaling bumagsak sa lupa. At sa bawat ingay ng ulan, parang may boses na paulit-ulit na bumubulong sa akin, na may hindi tama, na may hindi ko pa alam, na dapat ko nang harapin. Nakatayo ako sa gilid ng kalsada. Basang-basa ang sapatos. Habang hawak ko ang kwintas na bigay niya. Ang kwintas na lagi niyang sinasabing, tatak ng pangako nating dalawa. Pero bakit parang biglang napakabigat nito ngayon? Parang may tinatago, parang may kasamang tanong na ayaw sumagot. Si Althea. Ang babaeng minahal ko. Ang babaeng dala ang liwanag sa bawat pagod kong araw. Ang babaeng lagi kong sinasalubong sa Quiapo tuwing Sabado para magmerienda ng palabok at bibingka. Ang babaeng pinangarap kong pakasalan. Nawala ng hindi ko inaasahan. Hindi sa kamatayan, kundi sa katahimikang mas malupit pa. Hindi siya nagpaalam. Hindi nag-iwan ng kahit isang sulat, isang tawag, isang paliwanag. Isang araw nandyan siya. Kinabukasan, parang binura ng hangin. At mula noon, sinisimulan akong kainin ng tanong na kailanman ay hindi sumasagot. Hanggang sa araw na yon, nang makatanggap ako ng mensahe mula sa numerong hindi ko kilala, isang tanong lang ang nakasulat. Gusto mo ba talagang malaman kung bakit siya nawala? Napakabilis tumibok ng puso ko. Halos hindi ako makahinga. Parang nagbalik lahat ng sakit na pinilit kong iwan. At sa dulo ng mensahe, may address. Isang lumang bahay sa Tondo. At isang oras, 10:00 ng gabi, pumunta ako. Hindi ko alam kung bakit. Pero parang may humihila sa akin na hindi ko kayang labanan. Tahimik ang buong kanto. Tanging ilaw ng poste lang ang buhay. At ang lumang bahay, parang matagal nang walang tao. Pero bukas ang pinto. Bahagyang nakaawang. Parang inaanyayahan ako. O pinapasok para malaman ang hindi ko kayang tanggapin. Pagpasok ko, naamoy ko agad ang lumang kahoy at ang malamig na hangin na parang nanggagaling sa lupa. Sa gitna ng sala, may isang babaeng nakatalikod. Mahaba ang buhok, manipis ang balikat, at kahit hindi siya humaharap, kilala ko, alam kong siya yon. Althea. Pero bago ko pa siya malapitan, bago ko pa masabi ang pangalan niya, May narinig akong boses mula sa likod ng dilim. Isang boses ng lalaking hindi ko kilala. Pero alam kong may alam. At alam kong siya ang nagpadala ng mensahe. "Hindi ikaw ang iniwan niya," sabi niya. "May mas malalim pa doon." At noong unti-unting lumingon si Althea, nakita ko sa mga mata niya ang takot, ang pagod, at ang isang bagay na hindi ko pa kilala. Isang bagay na hindi ko inaasahang makita sa babaeng minahal ko buong buhay ko. At bago siya makapagsalita, bago ko pa malaman kung ano ang katotohanan, narinig ko ang tunog ng isang lumang pintong biglang sumara. At ang buong bahay, parang biglang huminga ng malalim, para ilubog kami sa katahimikang hindi ko kayang unawain, at sa loob ng katahimikan na iyon, parang narinig ko ang tibok ng puso niya. Hindi mabilis, hindi rin mabagal, kundi parang may itinatago na pilit niyang pinipigil lumabas. "Althea," mahina kong tawag, pero hindi siya sumagot, hindi siya lumapit, hindi siya lumayo, nakatingin lang siya sa akin, na para bang may pagitan sa amin na hindi kayang lampasan ng kahit anong pagmamahal. Lumapit ang lalaking nasa dilim.
Unti-unti.
At bawat yapak niya, parang may dalang bigat na hindi ko maintindihan. Nang tuluyan siyang lumitaw sa ilalim ng mahinang ilaw, tumingin siya sa akin. Hindi galit, hindi rin mabagsik, kundi isang tingin na parang naawa. "Huwag mo siyang sisihin," sabi niya. "Hindi niya ginusto ang nangyari." Napahawak ako sa dibdib ko. Parang lumulubog ang mundo. Parang may humahawak sa lalamunan ko. At ayaw akong paghingain. "Ano ba talaga ang nangyari?" tanong ko. Halos pabulong. Parang natatakot marinig ang sagot. Hindi agad sumagot ang lalaki. Tingin lang siya kay Althea.
Ah, si Althea.
Nakayuko na ngayon. Hawak ang sariling mga kamay na parang nilalamig, parang nanginginig. "Althea," ulit ko, habang lumalapit ng dahan-dahan. "Kung may nagawa ako, kung may pagkukulang ako, sabihin mo lang. Kaya kong tanggapin, kaya kong ayusin, kahit ano." Pero bago ko siya marating, itinaas niya ang kamay niya. Isang maliit na galaw, pero sapat para tumigil ako. "Hindi ikaw ang mali," mahina niyang sabi. Halos pabulong. Halos humahabol ang boses niya sa paghinga. "Hindi ikaw ang iniwan ko, kundi ang buhay na minahal ko." Napakunot ang noo ko. "Anong ibig mong sabihin?"
At doon,
nakita ko ang luha sa mga mata niya. Unang beses mula nang nawala siya. Lumapit ng isang hakbang ang lalaki. At ngayo'y nakatayo siya sa pagitan naming dalawa. Parang bantay. O parang peder. "Iba ang puso niya ngayon," sabi niya. "At oras na para malaman mo kung bakit." Bago ko pa maitanong ang susunod, bago ko pa maunawaan ang ipinahihiwatig niya, may narinig kaming tunog mula sa itaas ng bahay. Isang mabagal,
Paulit-ulit
na tunog ng kumakaladkad na paa. At ang buong sahig, bahagyang umuga, parang may gumagalaw, parang may bumabangon, mula sa lugar na dapat ay tahimik na.
Dahan-dahang bumaba ang tunog mula sa itaas. Parang may humihila ng mabigat na bagay. O parang may taong pilit na naglalakad, kahit hindi na dapat makalakad. Napatingin si Althea sa hagdan. At sa unang beses mula nang pumasok ako sa bahay, nakita ko sa mukha niya ang malinaw na takot. Hindi yung takot na may nagtatangkang manakit, kundi takot na may malapit nang lumabas na katotohanang matagal na niyang tinatakasan. Althea. Lumapit ako ng isang hakbang. Pero mahigpit ang hawak ng lalaki sa balikat ko. Inipigil ako. At doon ko lang napansin na nanginginig din ang kamay niya. "Huwag kang lalapit," sabi niya. "Hindi mo pa kayang makita." Pero huli na. Isa pang tunog, mas malakas, mas malapit, mas malinaw. At mula sa dilim sa itaas, may aninong dahan-dahang lumitaw sa hagdan. Hakbang. Sunod na hakbang. Papalapit, papababa, papunta sa amin. Ang ilaw ng poste mula sa bintana sumayad sa anino, at doon ko nakita ang hugis ng isang balikat, ang galaw ng isang dibdib, at ang kamay na nakakapit sa rehas ng hagdan. Parang nanginginig, parang mahina, pero buhay. "Hindi," mahina kong bulong, dahil kilala ko ang hugis na iyon. Ang tindig, ang paraan ng paglakad. Kahit gaano ko gustong sabihing imposibleng maging siya, kilala ng puso ko, bago pa man masabi ng utak ko. At noong tuluyan siyang bumaba, noong tumapat siya sa ilaw, noong tumingin siya sa akin, doon ko nakita ang mukhang akala kong hindi ko na makikita muli. Si Rian, kapatid kong matagal nang patay. O, iyon ang akala ko. Hindi ko alam kung paano ako nakatayo pa, kung paano ko pa nagawang huminga habang nakatingin ako sa taong ako mismo ang naglibing 4 na taon na ang nakalipas. Halos bumagsak ang boses ko. "Paano?" Hindi siya sumagot. Tumingin lang siya sa akin, na para bang sinusukat kung kaya ko bang dalhin ang bigat ng sagot. Pero bago siya makapagsalita, bago pa man mabuo ang tanong ko, naramdaman kong may kumapit sa braso ko. Si Althea. Mahina, malamig, at puno ng luha. "Pasensya na," sabi niya, boses na halos punit. "Hindi ko sinasadyang mahalin ka. Hindi ko sinasadyang piliin ka." Napalingon ako sa kanya. Hindi ko maintindihan. "Anong ibig mong sabihin, Althea?" At doon niya binitawan ang salitang tuluyang nagpaikot sa mundo ko. "Ang puso ko, hindi dapat naging para sa'yo." Nagtinginan kami ni Rian. Sa unang beses mula nang mamatay siya, nakita ko sa mga mata niya ang parehong kirot na nasa puso ko. At doon, dahan-dahan, habang pumapasok ang malamig na hangin mula sa sirang bintana, nagsimulang mabuo ang piraso ng katotohanan na matagal nang ikinukubli ng gabi. At habang nakatayo kaming tatlo sa lumang bahay na tila humihinga ng sikreto, narinig ko ang huling tunog, isang mahinang pagsinghot mula sa hagdan sa itaas, parang may isa pang nilalang na hindi pa lumilitaw at naghihintay lamang na marinig namin.
Ang buong katotohanan. Mula sa itaas ng hagdan, may mahinang yabag na halos hindi ko alam kung totoo o guni-guni lang ng utak kong pagod sa katotohanang unti-unting bumubukas sa harapan ko. Isang maliit na siluetang dahan-dahang lumitaw. Mahina ang hakbang, parang batang matagal nang hindi nakalakad. At nang gumapang ang ilaw mula sa labas, tumama ito sa kanyang mukha. At doon ko nakita ang bagay na tuluyang nagpahinto sa oras. Isang batang babae, mga 6 na taong gulang, aya, maputla, at sa kanyang leeg, may suot na kaparehong kwintas. Ang suot ni Althea. Ang kwintas na sabi niya ay para sa pangako namin. Pero bakit meron din siya? Lumapit ang bata kay Althea. Mahigpit siyang kumapit sa palda nito. At doon ko nakita ang pagkakahawig sa mga mata nila. Pareho ang kinang, pareho ang hugis, pareho ang lungkot. Althea. Napalunok ako. Halos hindi lumalabas ang boses ko. Aano to? Sino siya? Huminga ng malalim si Althea. Isang hiningang puno ng taon ng pagtakbo, paglilihim, at pagdurusa. Anak namin, mahina niyang sagot. Anak namin ni Rian. Parang may sumabog na hangin sa dibdib ko. Pero wala akong narinig, kundi ang unti-unting pagdurog ng puso ko, na parang basang papel na pinipilas ng gabi. Dati pa, patuloy niya, habang lumalapit sa akin. Pero galit at sakit ang nagpapaawang ng distansya. Bago ka pa dumating sa buhay ko, siya ang una kong minahal. Si Rian ang lahat ko. Napapikit ako. Pilit na tinatanggap ang bigat, kahit hindi ko alam kung kaya ko ba. At nang nawala siya, patuloy niya. Ngunit ngayon ay hindi luha, kundi pakiusap ang tono. Nagtago ako, dahil ayaw kong malaman mong, habang iniibig mo ako, dala ko ang bahagi niya. Tumingin si Rian sa akin. Walang galit, walang paghahamon, kundi isang taong natuklasan mismong sarili niyang kauhan sa trahedya. Hindi ko alam kung ilang minuto kaming walang imik. Pero ang katahimikan, mas maingay pa sa anumang sigaw. At doon, dahan-dahan kong naramdaman na may mga katotohanan sa mundo na hindi natin kayang ilaban, kahit gaano katindi ang pagmamahal natin. Lumuhod ako sa harap ng bata. Tinignan ko siya, maingat, marahan, at huminga ng malalim. Anak ka ni Rian, mahina kong sabi, at dahan-dahan siyang tumango, habang hawak pa rin ang laylayan ni Althea. At sa unang beses mula nang pumasok ako sa bahay, ngumiti si Rian, malungkot, pero payapa, parang isang taong matagal nang may gustong ikwento sa kapatid niyang iniwan. Pasensya na, kapatid, sabi niya. Hindi ko sinadya. Ayokong saktan ka. Pero hindi ko rin kayang pigilin na mahalin siya. At sa wakas, sa gitna ng lumang bahay na puno ng anino ng nakaraan, tinignan ko silang dalawa. Si Rian, si Althea.
at ang batang siya ang nagdurugtong sa kanila. At doon ko naramdaman ang dahan-dahang pagtanggap na hindi lahat ng pagmamahal para sa atin talaga. Minsan, ayaw lang ang dumaan sa puso ng tao. Pero may iba nang hindi natin kayang kalitan, kahit hindi natin alam. Tumayo ako. Isang malalim na hinga, isang paalam na walang salita, at isang yakap sa sarili na pilit naghahanap ng lakas. At habang lumalakad ako palabas ng lumang bahay, ramdam ko ang bigat, pero ramdam ko rin ang unti-unting paggaan. Ang pusong natututo ng bitawan ang hindi para sa kanya. Sa huling sulyap ko, nakita ko silang tatlo. Si Rian, muling may dahilan para ngumiti. Si Althea, may mata ng hindi na nagtatago. At ang batang minsang itinago sa dilim, ngayon ay nakatayo sa liwanag. At habang unti-unti akong lumalayo, at lumalabas ang unang sinag ng araw sa Tondo, doon ko napagtanto na may mga kwento na hindi para maging atin, kundi para palayain.